Guys, for today's video, uh, pumasok po muna tayo sa simbahan. Pangatlong araw ko po ito nag-apply sa Manila, hindi ko na lang pinakita yung iba. Uh, ngayon, pumasok tayo sa simbahan para magdasal po guys, para may panalangin po tayo at saka guidance po sa Panginoon sa pag-apply po natin. So, malapit lang po dito yung applyan ko na agency. So, lumabas na po tayo sa uh, simbahan para puntahan po natin yung agency na applyan po natin. So, naglakad lang po ako niyan, mga ilang minutes, nandyan na po ako sa agency na pa-applyan natin. So, marami makita po natin sa gilid, marami pong pwede kainan. So, hindi ka po magutom dito kung uh, matagal po kayo makalabas dito sa agency na in-applyan natin. So, papasok na po ako niyan guys sa entrance nila dito sa gilid. So, kung makita po natin, marami pong mga seaman na nakaabang, na nag-a-apply din. Pero iba tong kumpanya na to guys, pag wala kang backer, isnaban po kayo dito. Kaya sinubukan ko lang po kung tatanggapin pa ba tayo. So may mga appointment slip po dyan. Nag-fill up po tayo. Pagkatapos natin nag-fill up, pumunta po tayo dito sa uh, information para mag-iwan uh, po ng I D. Tapos nag-elevator na po tayo. Pumasok na po tayo dito sa loob ng agency. So naghanap po tayo ng kadete para yung kadete po mismo yung magbigay sa crewing ng appointment slip. So makita nyo guys, maraming mga seaman po dyan nakaabang sa tawag. Malaking kumpanya po to, pero Grigo po yung uh, principal po nila. So pinapasok po ako dito sa kadete na maghintay po muna dito. Ito po yung room na dito po yun maghintay yung mga seaman ng tawag. So naghintay lang po ako niyan mga ilang minutes. Binigyan po tayo niya ng application letter. So ito na po. Nag-fill up na po ako ng application letter niyan. So sinulat ko po yung mga number sa uh, Seaman's book po natin, passport, at saka yung mga documents na kailangan po na isulat sa application letter. So hindi madali po na mag-apply. Lalo na kung matagal na po kayo na uh, nakatambay. So ilang taon na po ako, almost uh, more than three years. So mahirap na po. Pero sinubukan ko pa rin yung uh, kakayahan po natin kung tatanggapin pa po tayo. Kasi yung mga documents po natin yan is valid pa. Yung passport ko nga, two thousand thirty-six pa po yan ma-expired. Kaya nanghihinayang po ako pag hindi po ako babalik sa barko.
Tsaka hindi na, bata pa po tayo guys, hindi pa po tayo uh, masyadong matanda. Eh, makatrabaho pa po tayo eh. Kaya mahirap pag nakatambay lang sa bahay, walang magawa. Baka makarinig ka pa ng hindi maganda sa misis mo, sa pamilya mo, na mas mabuti na yung may trabaho kaysa wala. Kaya yun, mahirap pag mag-apply ulit kasi hindi tulad dati na tatawagan ka lang sa agency mo para paalisin o kunan ng plane ticket. Pero ito ngayon, umpisa parang nagsimula ako sa una na fresh graduate ka o katatapos mo lang nag-apprentice. Kaya mahirap para sa akin na nagsisimula na po, nagsisimula na naman ulit. Kasi dati nasa taas na sana tayo, eh ngayon nasa baba na naman. So sa kasamaang palad po guys, kinuha lang po yung application ko. Sa uh, walang kasiguruhan po kasi wala po daw hiring muna. So ang ginawa ko, doon na naman na po ako sa Kalaw. Kasi ito lang po yung Kalaw ang uh, applyan talaga ng mga seaman ng mga kumpanya na mag-hiring. So problema nga, hindi fit po yung uh, experience natin. Pag hindi fit po kasi yung experience natin, hindi tugma sa mga barko na hinanap nila, eh, hindi po kayo tatanggapin. Yun po ang makahirap, mahirap dito sa Kalaw. Kaya tiis-tiis lang kasi nasubukan ko na rin dito dati na dito ako masakay.
Palista na.
Kasi biglang may kumpanya na nang hiring.
Uh, open na ang ating uh,
Kaya natanggap po ako. Ikot lang po ako dyan, kanta-kanta.
listahan sa mga seaman na nakabago.
Libre lang po yan. Makapag-practice ka sa
A few minutes later.
uh, pagkakinabukasan po, pumunta po ako ng Marina para humingi po ng uh, reference number para po makabayad po tayo sa pina-C O P po natin na training. Kasi lumampas na po na isang araw, wala pa po yung uh, reference number para makabayad po tayo, para mabigyan po tayo ng certificate. Kasi hindi po tayo pwede makasakay sa barko guys pag hindi po tayo makakuha ng C O P o Certificate of Proficiency. So bigyan po tayo uli ng panibagong, bukod sa training, bigyan po tayo ng panibagong papel sa Marina. So sinulat ko muna yung pangalan ko doon at saka naghintay po ako dito, one at saka two na information lang po yung lalapitan natin. So ito pong number one, masungit po yan. Dito ako sa number two, diyan po ako uh, binigyan ng reference number. So sa awa ng Diyos, nakuha ko po yung reference number ko at nakabayad po ako dito sa loob lang po ng Marina. Pwede ka magbayad doon sa ground floor. So natanggap po pala ako guys, sa awa ng Diyos, natanggap po ako sa isang agency niyan. Uh, kinuha po yung mga documents ko at saka Nagpasalamat po tayo sa crewing, uh, yung sa kapitan. Mabait po kasi yung kapitan, Bisaya din yung kapitan eh. Kaya nagmamadali po ako na pagkakinabukasan, humingi ako ng reference number para makuha ko na po yung pina-C O P ko na training dito sa uh, N C R. O, ito po yung pinaka-main na marina dito sa Manila. So lumabas na po tayo ngayon guys para pupunta po tayo sa Quiapo Church para magpasalamat sa lahat na sa ginawa po natin na hirap, pagod, pawis. Uh, binigyan pa rin po tayo ng lakas sa Panginoon. So lumabas na po ako dyan. Sa labas niyan may mga jeepney na pupun- papuntang Quiapo. So doon po tayo sumakay. So naglakad-lakad, naglakad lang tayo dyan mga ilang meters. So nakasakay na po tayo ng jeep. So makita nyo walang pasahero, special trip po ako niyan. Uh, tuloy-tuloy po yung uh, takbo yan ni Kuya kasi walang pasahero hanggang dumating po doon sa Quiapo. Parang pinakyaw ko po yung jeep niyan. Eh, thirteen pesos lang yung pamasahe. So nandyan po sila ni ate oh. Parang pagod na pagod si ate eh. Parang galing doon sa ano eh, sa bungan. <laughs> So itong straight na to guys, papunta yan sa uh, Kalaw. Nakita niyo yung ano, mataas na building. Saka may flagpole doon. Yun ang Rizal Park. So dito sa gilid naman, ito po yung Manila Hotel. So diyan po tayo kwinarantin dati. So magandang hotel po yan, Manila Hotel. At saka yun, dumating na po tayo sa Quiapo Church. So, kailangan natin tumawid doon. Naghanap po tayo kung saan makadaan. <coughs> Eh, sorry. So naghanap ako ng daanan dito sa gilid. At doon tayo tatagos po sa underground. May underground po to guys. Kung sino pong nakapunta ng Quiapo, nakadaan dito sa underground. Yan po ang daanan papunta doon sa Quiapo Church. Pag dito po kayo sa tapat. Doon, ito po yung entrance papuntang underground. Nandyan po lahat. May mga bintahan po dyan ng mga uh, alahas. Uh, the, yung mga ticketing office, nandyan po. May mga bintahan po ng mga damit. Diyan ka magpamassage, pwede. Kompleto po dyan sa ilalim. May kainan din po yan. So ito po yung underground. Sa Quiapo, ang tibay ng underground na to. Ang tagal na to pero walang masamang nangyari. Eh, dami naman dumaang sasakyan dyan, no? Magandang paggagawa yung underground na yan. So ito po yung entrance sa gilid sa Quiapo Church. So tamang-tama. Si Father, kaumpisa lang nagwali. So nakahabol po tayo sa misa. So wala po masyado tao kasi maaga pa to, mga wala pang alas diyes. Naghanap tayo ng pwesto kung saan po tayo pwede magdasal. So yun, nag-ikot-ikot po muna tayo. Marami namang upuan dyan pero hindi po ako umupo.
Dito lang po ako sa gilid. So naunahan po tayo nila ni ate. So dito ako sa kabila nagpwesto. So nagdasal po ako dyan sa guidance ng Panginoon. Maganda po kasi pag mag-apply ka, samahan mo ng dasal para may guidance po tayo. At saka nagpasalamat na rin uh, na natanggap po tayo sa isang agency. Kinuha po yung papilis natin. At saka guys, abangan nyo na sana sa susunod nating kita dito sa vlog natin. Uh, nandun na po ako sa airport at saka nakasakay na po ako ng eroplano papunta sa barko na trabahuan po natin. So sana po guys, idasal nyo po ako. Kung hindi po kayo nakasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe Popong Pinero Y T. So suportahan nyo po yung channel natin guys. Wala na, wala pa po tayong burner burner. Ito po muna yung vlog natin.
Sana all.
So guys, dito po tayo sa Quiapo Church. So sa hindi po nakasubscribe po sa atin, please subscribe my YouTube channel Popong Pinero Y T. And please click the notification bell para updated po kayo sa mga bago po nating videos. Uh, guys, bago po ang lahat, bago nyo po gawin ang lahat na dapat nyong gawin sa buhay ninyo, dapat magdasal po muna tayo para may guidance po tayo sa Panginoon. So, kada lakad ko guys dito sa Manila, dadaan po talaga ako dito sa Quiapo Church. So hindi lang po ito ang simbahan na dadaanan ko. Marami po akong simbahan na pinupuntahan. Pero sa awa po ng Diyos guys, kahapon kinuha po yung papilis po natin sa isa pong agency. At saka kanina po pumunta din ako sa Marina at na-approve na po yung uh, pina-C O P ko po na certificate. At sana po makuha ko rin yung pira sa AMOSUP na pang-allowance ko po dito sa Manila guys. So dasal-dasal lang po tayo. So sana po sa sunod ko po na video makita nyo po ako na nandun na po sa airport at sa aeroplano at sa sampa na po ng barko. Okay guys, thank you. Love you guys.